Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa iyo ng sobra-sobra at ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? At kahit anong busy niya at kahit ano pa ang gawin niya, ikaw lang palagi ang first priority niya. Basta gawin lamang itong ituturo ko sa inyo ngayon na ritual na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At kung alam mo ang kanyang kapanganakan ay pwede mong isulat ito. At kung hindi mo naman alam ay okay lang, basta alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay ilapit mo ang palad mo sa baba mo at ibulong mo lamang ang mga salitang ito sa pangalan niya dyan sa palad mo. Ako lamang ang mamahalin mo higit pa sa buhay mo. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang pangalan niya dyan sa palad mo. At natapos na po natin ang ritual, huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo, hayaan mo lang ito kung kailan ito mabubura. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede mo rin ito gawin bago ka matulog. Basta gawin ito isang beses sa isang araw at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay mas lalong mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa iyo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At ikaw lamang palagi ang first priority niya. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.